Hello po, good afternoon. Ah, ito po ang inyong kaibigan na si Rosario is, ah, dito sa may California, guys. And ah, itong hapon na to, nandito ba ako sa may San Jose, California. Ah, dito sa may isang grocery store na tawag na Safeway dahil may dinaanan lang ako kaunti ditong ah, grocery, guys. And then paglabas ko, sabi ko maganda ang ano ah, ang panahon. Kuha nga tayo ng video para mailarawan ko rin ang itsura ng nag-iisang San Jose, California. <laughs> Of course, dito sa California. And uh, guys, um, lakad lang tayo sandali. Parang exercise na rin dito sa uh, paligid. Tingnan natin anong itsura ng mga uh, streets nila, anong mga paligid nila. Ito po ay isang uh, part lang ng uh, San Jose, California. Kasi itong San Jose, isang malaki po siyang town, malaking city. City of San Jose, California. So ito guys, uh, mala of course malapit na tayo sa mismong center ng city. Nandun yung mga malaking building. Dito wala tayong makitang malaking building. Medyo ma average lang uh, size ng mga building or mga maliit. Uh, for me, it looks like an apartment building dito sa paligid natin. Tapos dyan, may McDonald's dyan. Tapos, uh, hindi naman gaano ka-traffic guys kasi hindi naman tayo sa mismong city talaga. And then, ano lang, kumuha lang ako ng documentation na ano natin, makita, ma-remember natin someday, ano nga itsura ng uh, ano, San Jose, California. Is, although isang part lang din guys, but you know, uh, sometimes it's nice to create video and keep it in, uh, you know, <laughs> in our YouTube channel. Someday, pagbukas mo, ma- ma-remember mo. At the same time, ginashare ko lang din sa inyo guys para um, ano din, uh, sharing is caring. <laughs> Para makita, makita niyo rin ang view din ng isang uh, San Jose, California. Uh, baka maya meron kayong mga ano diyan, kapitbahay, kamag-anak na nakatira dito sa San Jose dahil marami pong mga Pilipino dito sa San Jose, California guys. And uh, dito sa isang store nga nabilihan ko yung kahap kahapon, isang Safeway dito. Si Manong ang nag ano doon in charge doon sa may nagbibenta ng pagkain. Pero hindi lang yan guys, kahit anong mga klaseng mga grocery stores dito, Walmart, department stores or whatever, Marshalls, mga Macy's. Ah, walang Macy's dito guys, nasarado na yata. Ah, marami talagang ano guys, um, mga kababayan natin, ah, kahit saan, kahit saan ako naglalakad dito sa Amerika, ang dami talagang mga kababayan natin guys, which is I'm so glad to see them. <laughs> Alright, and then thank you guys for watching my vlog today. Take care. See you my next one. Bye-bye.